Hindi ko actually alam kung anong ginagawa namin dito. At bakit kami nandito. Talagang pang... Oh my God. This is like a horror tree.
A new experience and a new destination. Samahan nyo kami sa Château d'If, where the tradition tells us about the prisoner, the man in the iron mask. At first, we thought it's just a simple castle in a very, very small island. Pero nung makarating kami, it has a very different vibe on it. Nakakatakot, eerie, promise.
So yung sinakyan namin, no? Adlon 3, Marseille. Wow. This is King's Landing. <laughs> Para kami pupunta ng King's Landing. Pupunta namin si Cersei Lannister. Kasama naman namin si Khaleesi. Ito si Khaleesi. <laughs> This is the entrance. It says Bata. What's that? So, look at the doors. This is medieval. Parang medieval yung pagka-castle niya. It's a medieval castle. Oh, padaanin muna natin si ate mo, girl. And let's go. Kasama namin si Varys.
Hanggang sa tower.
Sino ka ba? Si Varys o si Khaleesi ka?
Wow.
<laughs> So guys, op, ang dami ring tao ha, in fairness. Maraming mga nasa loob. Pero parang, oh my God, let's see. Kailangan pumasok dito. Medyo nakakatakot dito. 1588 nakasulat.
Built on 1531 to be a fortress and later on became a prison. Pumapanhik kami sa makitid na spiral staircase na ito para makarating sa tuktok at makita ang incredible view ng Marseille.
Nahilo na ako. Kakahilo. Kunti na lang, ayun. Nasa tuktok na tayo ng tower. Oh, finally. Ah, this is it. Oh my God. Ah. Wow. Kaya mo pa?
Pinapahiya mo na naman ako sa mga...
Bakit na? Look at Mark. Nandito tayo sa pinaka-fortress. Yung pinaka ano ba? Pinaka-tower. Ayan o, look at that. We are on the tower.
This is Marseille. Guys, tingnan nyo to. Ang sarap mag-sightseeing dito. Upo ka dito sa chair na to. Hindi ko ako nakikita yung chair. Ayan. Tapos may window siya. Dito tayo sa tower. Dito ka upo. Like this. Upo ako dito. Tapos, ayan. Magmumuni-muni ka lang doon. Diba? Ang ganda. Actually, dito tayo sa taas na taas ng tower. Tapos, ano, may mga small windows lang siya. Kung titingnan mo sa labas, very small windows lang siya. Pero pag nandito ka na sa loob ng tower, kapag nandito ka na sa taas, ganito siya kalalaki. So, it's not necessarily maliliit. Pero, syempre, di ba, optical illusion. Parang ang liit-liit niya tignan sa labas. Pero the truth is, medyo yan. Medyo malaki naman talaga siya. Kita nyo? Ito na naman po tayo sa spiral door na ito. Ano nangyari?
Yung dyan yung nilalagay yung mga talagang nakafocus guide ako, guide.
<laughs> Tourist guide.
Hindi dyan dyan yung inano yung kinundi na yung ay, yung mga oh, prison na to.
Ano to? Prison nga to.
No?
Prison. This is a prison.
Inano ng
Let's see. Oh my God.
penalty is death. Dito sila sinunog.
Okay, death penalty. Oh my God.
Dito sila sinunog. Nandito sila ikot. Kita mo, multo abot.
Oh my God. Creepy.
Dito sila oh. Ay, picture tayo doon. Nakakulong.
Yan ang mga gusto mo eh.
Huwag mong isarado.
<laughs> Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Hindi ba banyo yan?
Banyo na. Bartolina yan. Tingnan mo bakit may ano.
Okay, let's see. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po sa multo. Siya yung dun sa family yung pinapakita. Ano yung tao sa multo?
So ito na nga, totoo ang chismis. Isa itong kulungan sa gitna ng dagat. Kitang-kita nyo naman ang mga iba't ibang selda, di ba? Imagine kung makukulong ka dito. Diyos ko, <laughs> wish natin to carry mga zest. Grabe yung feeling dito. Sobrang bigat. Kahit na medyo maaliwalas at di gaano kainit for today's video sa loob. Actually, malamig siya eh. <laughs> Kaso baka dahil sa sangkaterbang multo ang meron dito kaya malamig. Literal na, nagtatayuan yung balahibo ko.
Hindi ko actually alam kung anong ginagawa namin dito. At bakit kami nandito.
Talagang pang, oh my God. This is like a horror train.
Wow. Horror agad.
So, ano namang meron dito?
Dito yung mga regular lang na tao siguro.
Basahin natin ito para intindihan natin. Graffitis Prisoners. So, kulungan talaga siya.
Babasahin mo, edi naiwan tayo ng barko. Isa-isa yung babasahin niya.
Wait po.
May English naman pala siya sa baba.
Yes.
Ito political insurgents.
1848. That's the French Revolution, Robespierre. Ah, hindi sa Marseille eh.
The rioters were incarcerated in several Marseille including siya.
Pero grabe, nakakatakot, no? Tapos sasabihin mo dito, pag naiwanan
48ers pala sila, apat, 48 sila.
tayo ng barko at dito tayo tutulog, ay Diyos ko, wish ko lang makatulog ka dito talaga, akla.
Oh, hindi talaga ako makatulog dito.
Ang dami namatay dito, nag-black plague pa. Excuse me. Balik ulit tayo dito, Diyos ko.
Dito yun, dahil nakulong dito talaga, uy.
Salute.
Dito yung sa loob.
Huwag mong anuhin, huwag mong batiin kasi baka.
Ayan. Ay, sorry, sorry. Meron.
Sorry po. Sabi nila.
Meron, sorry. Ay, hindi nabuksan yan eh.
In Jesus' name. Diyos ko, para akong born again, nag-in Jesus' name ako dito kasi creepy. Very creepy. Ayan, buti naman, nakasakita na ako ng liwanag. Medyo nakakatakot dun, promise. Actually, this one, this cell, it says the cell of the man in the Iron Mask. If you, parang nakita nyo ba ata yun, yung man in the Iron Mask, that it was a true story. Ito yung prison, ito yung cell niya, ito yung selda. Look, let's get inside. Still, it's creepy, ah. Though modernized kasi may mga screen, may mga lights. Pero kung iisipin mo siya nung mga medieval times, 1500s, so walang ilaw, so ganun, very creepy. Ito, papasok na naman tayo dito sa another cell. Look at that. Pero alam niyo yung ginagawa nila dito, sightseeing na lang talaga. Iupo ka dito, ay you can feel the breeze. Ramdam mo yung breeze, yung air. And yeah, you can see the beauty of the Marseille, the water of Marseille, the sea of Marseille.
Yun na lang siguro ang mga libangan ng mga nakakulong dito nung unang panahon. Yun na lang libangan mo, yung magmuni-muni ka sa ano, sa bintana. So guys, if you're familiar with the book, The Count of Monte Cristo, ito yung cell kung saan ikinulong at saka parang, I don't know if he was murdered inside this cell, yung bida sa The Count of Monte Cristo. Labas na tayo kasi parang nakakatakot naman talaga dito sa mga loob-loob nito. So kita nyo yung mga windows na yun. Parang ang liliit lang ng windows na yun. Pero nung nandun kami sa taas, kitang-kita mo na malaki siya. Parang maliit lang siya pero malaki siya. Okay guys, so now I realized na this one is not a castle. This is a prison. And yung mga tales and yung mga stories ni Alexander Dumas, like The Man in the Iron Mask, or yung isa pa, The Count of Monte Cristo, they are based dito sa prison na to. So as you can see, nakita nyo yung cell ni The Man in the Iron Mask at saka yung cell ni sino nga yun? Yung hindi ko kasi kilala yung protagonist nung story. Check ko pala mamaya yan. Buti na lang at nalibot din natin kahit papaano yung, not all, but basically 80% of the prison. Parang yung Alcatraz, pero Alcatraz ng 19 Forgotten. This is a very classic <laughs> Alcatraz, parang ganun. Tapos pinapababa na po tayo, kaya bababa na po tayo. Sabi they are closing the gates already. So we're going.
And that was it. Another experience, another adventure. This time, medyo creepy siya, no? Nagtayuan talaga yung mga balahibo naming tatlo dito. But still, we enjoyed it. I actually enjoyed it. Kasi naman, yan ang mga hilig ko eh, mga ganitong pasyal. Yung I learn new things. Yung tipong may mga pulot ba? Actually, yung pulot ko for today's video is, na-realize ko, we shouldn't be afraid. Kasi nga, malaya naman tayo. We're free. And we are free to speak our minds. Do what makes you happy. Minsan kasi, tayo mismo ang nagkukulong sa ating mga sarili. Diba? So guys, paano ba yan? See you sa next vlog natin ah. Ciao!